Akala ko ba ang confidential funds ay tatanggalin? Pero ang katotohanan, abay, tinanggalan lamang ng confidential fund ng Kamara de Representante si V P at Education Secretary Sara Duterte. Ano po ang pruweba na marami pa palang mga tanggapan ng gobyerno ang may confidential fund at hindi tinanggalan? O tignan po natin ha, ito pong slide na ito, magpapakita sa inyo kung ano-ano pala yung mga ibang ahensya na merong confidential, intelligence, and extraordinary expenses. Yan po yung tawag dyan. Aba, nangunguna sa listahan natin ang Kamara de Representante. O ito po ha, basahin natin. Confidential, intelligence, and extraordinary expenses, extraordinary and miscellaneous expenses. Under one line po yan, one point six billion. O di ba? Ang mga taga-Kamara, wow, ang gagaling nila. Linipat daw nila ang confidential fund ni V P Sara sa mga ahensya na nakikipaglaban sa West Philippine Sea. E ang tanong, e paano po yung one point six billion ng Kamara de Representante? Para saan naman yung confidential, intelligence, and extraordinary expenses ng Kamara de Representante? Gaya din ba kayo ng Coast Guard? Gaya din ba kayo ng Navy? Eh ako nga nagtataka ako eh, bakit mo bibigyan ng intelligence funds ang Coast Guard at saka ang Navy para sa West Philippine Sea? Bakit? Magbibigay ba sila sa mga assets ng mga Chino? Meron ba sila mga assets na Chino na bibigyan ng intelligence funds? Ang kailangan po natin sa karagatan, satellite images lamang, satellite data nang malaman natin kung sino-sino yung mga um, barko na nasa exclusive economic zone natin. So ano po, Speaker Romualdez, itong one point six billion, ibibigay din natin sa mga West Philippine Sea. Sige po, dahil kinakailangan, although similarly situated, must be treated alike. Ang tawag po dyan, Equal Protection Clause. So tanggalin po natin ang six hundred fifty ng Vice President and Education Secretary, pero ilipat din natin yung one point six billion ng House of Representatives na confidential, intelligence, extraordinary expenses, extraordinary and miscellaneous expenses. Now, alam ko po, sumagot na yung Congresswoman Quimbo. Now, ang sabi daw niya, iba daw ang miscellaneous, extraordinary and miscellaneous expenses. Iba po, kasi ako naging kongresista. Alam niyo ba? Okay? Dalawang taon naman po ako naging kongresista. Ang extraordinary and miscellaneous expenses, kahit anong expenses yan. Ang pagkakaiba, for purposes of liquidation, pipirma ka lang ng certificate. Totoo po yan. Inaamin ko po yan. O yan, siguro hindi makakaila naman ni, uh, ni Congresswoman na Quimbo, no? Pirma lang po yan. Certification na ginastos ng congressman yan.
Oh. Ibig sabihin, mas matindi po yan kaysa sa confidential fund. Kasi sa confidential funds, ang dami mong liquidation na kinakailangan talaga i-liquidate mo. Pero ang extraordinary po, wala na pong liquidation lang. Certification na ginastos. Yan lang po yung pinipirmahan ng mga kongresista. Alam ko po yan. Dalawang taon akong pumirma niyan. So, wala na po tayong paligoy-ligoy. Personal knowledge ko na po yan bilang dating kongresista. Mas malala po yan kaysa confidential fund. Mas walang control. So, ang gagaling ng ating mga kongresista, one point six billion ngayon ang maililipat sa M O O E ng mga lumalaban sa West Philippine Sea. Palakpakan natin ang mga magagaling na kongresista. Ano? Yung kay V P Sara lang lilipat nyo, hindi sa inyo? Eh bakit ganun? Hindi ba dapat patas? Hello, Speaker Romualdez. Kinakailangan para maniwala ang tao na ipagtanggal mo ng confidential fund ay hindi dahil sa politika, tanggalin mo rin yung nakalaan para sa Kamara de Representante. Now, siyempre, ang pinakamalaking confidential fund, ang presidente ng Pilipinas. Tumataginting na two billion. O, ang tanong, bakit ang Office of the President, confidential expenses two point two five zero, extraordinary miscellaneous expenses twenty-three million five hundred twenty-five, and intelligence expenses two billion three hundred ten? O hindi ba natin pwedeng idiretso na yung mga confidential at intelligence uh, expenses sa N I C A, sa Navy, sa Armed Forces of the Philippines? O bakit kinakailangan pumunta pa sa Office of the President? So, Speaker of the House, Martin Romualdez, ilipat na rin po natin itong tumataginting na four point five billion Intelligence and Confidential Fund ng Presidente. Ilipat na rin po natin sa Hukbong Sandatahan ng Pilipinas, sa Philippine Coast Guard at sa iba't iba pang mga ahensya na sumasabak sa West Philippine Sea. Eh siguro pambili na lang natin ng mga additional barko yan kung yan talaga ang gusto. Ang sinasabi ko lang po ha, dapat patas ang trato sa lahat. Kasi kapag tinutukan mo lang at pinuruhan mo lang ang Vice President, politika. Tinatanggalan mo ng pondo ang potential na kalaban. Now, siyempre, hindi magpapahuli ang Senado. Ang Senado, parang Kamara din yan. Pareho din po ng entry yan. Confidential, intelligence, extraordinary expenses. Ayan, ang pareho po. Kaya lang, di hamak, mas maliit ang Senado, three hundred thirty-one million. Pero kung tutuusin po, yung three hundred thirty-one million na confidential, intelligence, extraordinary expenses, extraordinary and miscellaneous expenses, eh mas maliit naman po yan no, sa one fifty na linaan para dun sa, sa Education Secretary. Although, mas, mal- mas malaki siya compared dun sa five hundred ng Vice President. Pero ikukumpara po natin, ibalik natin sa Presidente. Bakit ang Vice President five hundred million lamang, pero ang presidente sa confidential fund alone ay two point three billion. Eh di ba pareho naman silang executive branch of government? Bakit ang Speaker of the House tinanggal ang sa Vice President, hindi tinanggal yung sa President? Dahil magpinsan o dahil banta sa twenty twenty-eight ang Vice President? Malinaw na po mga kababayan na hindi po kami nag-iimbento. Yan po ay nanggaling sa mga pahina ng General Appropriation Bill. Okay? Na dididiscuss ngayon ng Kamara de Representante.